Hello guys, medyo napagod ako, nagutom ako, galing ako sa work. So, bago ako mag-DoorDash, kasi tapos na yung 8 hours job ko sa cleaning. Tatlong buildings kasi ako ngayon eh. Haggard na masyado. <laughs> Alam mo, buhay dito sa Canada, puro trabaho, puro trabaho. Pero, syempre, kailangan mo na keep going lang talaga. Kasi, alam mo, ito yung buhay na pinili ko, ito yung ginusto ko. So guys, yung palagi ko in-order dito, nasa Tim Hortons kasi ako ngayon. Yung palagi ko in-order is yung coffee. Kasi after ng work ko, kailangan na mag-coffee ako para sa next job ko na naman. So magda-drive-drive ako. So kailangan alive ako. So double-double large usually yung iniinom ko bago ako mag-shift into next job. Kasi dito, importante na masipag ka. And then ngayon, nag-order ako ng chicken noodle. Chili, chicken chili, chili. Chili. Yep, chili to eh. Para siyang grind, nag-grind ng mga manok. Yung ano, ay beef, ay, no, chicken. <laughs> Itong tinapay, mamaya ko na to kainin kasi during sa travel ko, papakpakin ko to. So ito lang yung chili yung kakainin ko. Alam nyo ba dito na very challenging talaga yung life sa Canada, guys. Kasi iisipin mo palagi yung trabaho. <laughs> Kasi ang dami-dami mong billings eh. Kaya dalawang trabaho. Kaya kain-kain ka talaga ng maayos. Alam niyo, inaantok ako kanina, whole day. Tatlong buildings, 2.5 hours yung isa. So, travel pa, so 30 minutes. So, parang nahulog siya. 8 hours talaga yung ano ko, paglilinis ko. When may benefits naman ako, yan yung full-time job ko. Medyo inaantok ako ngayon eh. Kaya, yung oras dito is, usually nagsta-start ako <laughs> every 7 a.m. para makauwi ako 3 something. Dati kasi 9 a.m. ako mag-start. Pero nakita ko, matagal ako mag-out. So, in-adjust ko siya kasi wala namang problema eh. As long as 8 hours ka magtrabaho dun.
So yung ginawa ko, 7 a.m. ako hanggang 3 para pagkatapos ng 3, pagkatapos ng 3:30 to 4, mag-break muna ako. Like this one, nagbe-break muna ako. Relax muna ako, coffee ako sa Tim Hortons. Yun naman talaga yung ano ko eh, coffee muna. And then, pagkatapos, magdo-DoorDash na ako. Sa DoorDash ko din naman, may target ako every day. So, like for example, dapat $60 above yung kinikita ko bago ako umuwi. Kasi, pag maka 60 ako, for the whole month niyan, may sobra pa ako, makakasave ako. Pero pag less 50, 40, 30 lang, or hindi ako mag-hit ng quota, mananagative ako. Ang dami ko kasing bayarin. Dito, sasakyan mo. Sarap sanang hindi na ako magsasakyan eh. Kasi dalawang beses ako magbayad. Sa isang buwan, dalawang beses ako magbayad ng sasakyan. Plus insurance pa niyan, mahal. Kaya, sarap sana iuwi. <laughs> Sarap ibalik para at least makasave naman ng malaki. Masarap siya, guys. Yan yung texture, oh. Yan. Ah. <laughs> Sorry. Para siyang giniling na giniling siya. Texture. Diba? Tsaka mainit siya. Yung DoorDash kasi hindi ko siya pinabayaan. Ginagawa ko siyang part-time job kasi anytime, anywhere, makapag-DoorDash ako. At saka, sanay na ako sa driving dito eh. Dito parang Metro Manila lang din kasi big city to. Sobrang daming sasakyan. Pero dapat extra careful ka lang. Masarap siya. <laughs> Mainit kasi. Mainit yung dalawa. Para, gusto ko kasi yung mainit guys, para pag mag-start na ako sa driving, hindi ako antukin.
Alam mo yung namimiss ko sa buhay ko, yung sa Pilipinas, maganda guys kasi 8 hours, tapos na, makalakwatsa ka na, makagala ka na. Yun nga lang, syempre yung sahod, malaking pagkakaiba. Pero namimiss ko lang yung gano'n na 8 hours lang, kontento ka na, masaya ka na, nandiyan yung mga kaibigan mo. Dito, alam nyo ba, wala akong masyadong kaibigan. Wala talaga akong kaibigan dito sa Calgary. May mga kakilala ako konti, pero syempre busy din naman ako sa trabaho eh. Alam mo ba na wala akong rest day? Pero minsan din naman, pag gusto ko mag-rest day, mag-overtime, overtime, overtime ako sa DoorDash para ma-cover up yung mga ano ko, mga kinikita ko. Pero masaya din naman ako na kahit papaano, blessed ako na nandito talaga ako. Kaso nga lang, yun nga, lumalaki yung responsibility mo. So kailangan talaga na bawal magkasakit pag nasa abroad ka. Kasi walang mag-aalaga sa'yo. Dobleng init, diba? Ito mainit to. Saka ito, double-double kasi double cream, 2 sugar. So double-double. That's what we call double-double. So mag-order ka sa Tim Hortons, double-double, meaning to say, 2 sugar, coffee with 2 sugar and 2 cream. Pag regular, 1 cream, 1 sugar. Pag triple-triple, 3 cream, 3 sugar. <laughs> So ganun. So ako, nasubukan ko yung regular, di ko masyadong type. Itong double-double, okay sa akin, hindi siya masyadong matamis. Triple-triple, okay din naman, pero matamis konti. Kaya, yung always na in-order ko is double-double na. So guys, ingat kayo dyan palagi. <laughs> Ano lang ako, nag-vlog lang ako regarding sa pagkain ko. Masarap. Dati nagtrabaho rin ako sa Tim Hortons, ito yung kinakain ko. Yung Tim Hortons, wala kasi silang rice. Ay, meron. Meron. Pero konti lang. May specific order sila na may rice. Yun.
O sige na guys, bye-bye na. Until next time. Tapusin ko muna to kasi pagkatapos ito, magrorota na ako. Gusto ko lang mag-upload, gusto ko lang na magkwentuhan, mag-share ng mga buhay-buhay ko dito. Bye-bye! Ingat kayo palagi.